Isipin mo to. Nagrereklamo ka sa trabaho na meron ka habang yung trabaho mo ay pinapangarap ng iba. Minsan naiinis ka sa anak mo, sobrang kulit. Pero yung iba, nangangarap na magkaroon ng anak. Hindi mo gusto yung bahay na meron ka. Pero marami ang nasa kalsada, wala man lang matuluyan. Minsan gusto mong bawiin yung sarili mong buhay. Pero yung iba, gagawin ang lahat para lang mabuhay. Minsan kaya hindi ka masaya kasi hinahanap mo yung mga bagay na wala sa'yo. Alam mo, subukan mong tumingin sa paligid mo at makikita mo na napakadaming bagay na meron sa'yo na pinapangarap ng iba. Huwag mo kasi hanapin yung mga bagay na wala sa'yo. Sa halip, magpasalamat ka sa mga bagay na meron ka. Baguhin mo na yung kaisipan mo. Dahil hangga't hindi mo binabago yung kaisipan mo, hindi hindi ka magiging masaya.